Nakalahati na. Primrose.
Oh. Sana all, oh. Ay, may ano, akala ko pagkain nila. Tubig pala yun.
Saan?
Doon, ay, tubig ilaw. Akala ko may ano nila. Pagkain nila. Awa.
Alles gut, Lars? Baka natumba.
<laughs>
Baka natumba na siya.
So, I will show you something. Come. Come. Suto. Ay! Sui! Yalla, guck here. Guck here, oh. Black, ganon siya, oh. Das was? Nakabuka na ba to? Ayan na siguro, nakabuka na siya. May mag-o-open pa. Ito, ito. Ito, oh. Mag-open siya. Ah! <laughs> Ayun, nag-open. Naka-open na siya, di ba, pag ganyan? Ito, aabangan ko, oh. Bilis. Bilisan mo, Inday. Ay, naku, bilisan mong magbulaklak. Ay, oh, see? Yan, nag-open na siya. Yan, oh. Nakabuka na ba? Yan. Ayan, magbubuka na siya, oh. Magbuka ka na. Yan.
Whom you talk to?
Ito oh. Magbubuka na to eh. Ang tagal niya magbuka. Yan, yan. Phew. Oh. Tapos, bumuka na siya. Ito pang isa.
Wala na yellow.
Ito yata yan.
Yan.
Magbubuka. Ang tagal niya. Pag bumuka siya, parang nang gugulat.
Clock, sabi niya.
Oo.
I found in you.
Baka makapiright ako ha. <laughs>
<laughs>
Kasi parang original yung boses.
Through the years.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi na original.
Ang tagal niya ha. Coat. Oh. Ang tagal niya magbuka.
Yellow, halos yellow na silang lahat.
Nakabuka na ba yun? Tagal niya ha.
Hindi pa.
Di pa no? Pero yung isa nagbubuka na siya. Wala na.
Parang ayaw naman.
Ito, uunahan pa siya nito.
<laughs> Nag-uunahan siya.
Ayan no. Ah.
Ayan.
Oh, tignan mo. Mamaya ito ano.
Kaboom, sabi niya.
Yan, yan ha.
Ayan, nag-ano na siya. Oh. Ay, naki-slow motion siya.
Mm. Yan, yan.
Pa. Ayan, umano na siya.
Wow. Ayaw niya siguro. Parang camera shy siya.
Leshel.
Hala, tagal. Baka nahihiya.
Mahiyain.
Kasi yung isa, oh, ang tagal din.
Bakit ayaw? <laughs> Camera shy.
Ayan.
Yan, nag-ano na siya.
Ah.
Ay, bumuka na siya.
Yan na yon?
Oh, ano pa yan? Magbubukas siya ng ganyan. Oh, pero it takes time yata.
Ah.
Tingnan mo ito, hindi pa masyado nagbukas.
Tama, no? Maging ganyan siya dapat, di ba? Ang gaganda. Oh, itas, ayun na, may ano na, oh.
Pero, ay, may bubuyog na siya.
Oh, mabubuyog kahit gabi na.
Wala na. Ayaw na. Malapit na.
Camera shy naman silang lahat.
Oo. Baka na late na sila.
La, dalian nyo, malate na kayo. <laughs>
<laughs> Late na. Wala na, no? Yan na yun. Oh. Ayan pa, oh. Mag-ano pa. Ay, may ano dyan, oh. May na ang dud.
Ay, oo. Meron.
Ano yun? May na ano?
May namatay siguro dyan na ano. Dove, ganyan.
Na bao. Baka bao.
Dove. Pretty dove. Ay, ito na, oh. Bubukas na ng kaunti. Sana ito kanina.
Wow.
Ang dami na, yellow na siya.
Ganda. Oo, yellow na.
Pag umaga, ang ganda dito pag umaga. Yellow-yellow siya.
Wow.
Bukas, i-ano mo din. Tingnan mo, oh. May ano na rin ito, may bunga na rin ito.
Ang garden. Mas malaki yung ganun ko.
Ngayon lang umano yan.
Yan.
Kinain-kain pa ngayon ng ano.
<laughs> Oh, uy, hinog na. Malapit na. Maraming bunga, oh. Ang daming bunga. Masarap lagyan ng patis yan. Ito ang aming bahay-bahay, oh. Diba?
Ay, nasunog na eh.
Ito pa, oh, ang dami. Ah, nagbulak, ano na sila, oh.
Namulak na.
Namukadkad na sila. Wow. Ito, oh. Ganda. Ito ang view. Si Lars, no? Balik tayo sa ano. Ang red wine. Ang ganda na, oh. Diba? Tapos dito ang indoor. Oh, ang ganda, oh. Ang ganda ng bulaklak. Ito pa. Hindi siya nagpatalo. Tapos meron pa dyan. Oh. Yes. Ang laki na niyan, oh. Hindi ba nagbubulaklak ito? Pero maganda siya. Parang lasing. Ayan.
<laughs> Parang sige.
<laughs> Kasi kung saan-saan siya nakarating. Ayan, oh.
Bulaklak. Ganda. Oh yes. Yun. Ale, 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 ale. Eine Straße heißt Ale. Nix.
Und nichts, um Marmelade zu machen.
Nee.
Ein langweiliges Jahr.
Ja. Aber viele, ano, Schnecken. Iu. Jede Menge besoffene Schnecken. <laughs>
Also wenn ich gleich zu Hause wieder zurück bin, ja, lege ich mich gleich mal ein Stündchen hin.
Okay. Ganda.
Schön. War nur ich, der gefehlt hat, oder?
Ja.
Und das Kännchen, genau.
Du kriegst <laughs>
So, einen guten Appetit.
Dankeschön.
Dankeschön.
Jo.